Bango-bango mo talaga. Kaya ako nababaliw sa'yo eh.
Ikaw talaga, gusto mo na naman ng ano.
Aba, syempre, ikaw ba naman nasa harap ko, di ba?
Sino ba naman ang hindi aayaw?
Yeah, gusto ko sa'yo.
Ian! Yung baon mo nakalimutan mo.
Ay, salamat po, tita. Una na po ako.
Ah, Ian, Ian. Sabi ko naman sa'yo, wag nang tita ang itawag mo sa akin. Lalo kapag wala dito yung papa mo, Myla na lang.
Hindi po kasi ako sanay.
Eh di sanayin mo.
Ah, sige po, Myla. Ah, una na po ako. Ah.
Ah, sandali lang. Eh, yung kiss ko.
Ano po?
Kiss ko. Aalis ka, di ba?
Ah...
Hindi sa lips?
Ano po?
Oh, anak, andito ka pa pala. Akala ko ba maaga ka?
Ah, mahal kasi ano, nakalimutan niya yung baon niya.
Ah, okay, okay. Ano, ah, paalis na rin kasi ako. Gusto mo, sabay na lang tayo para makaminos ka rin sa gastusin.
Ah, hindi po pa. Okay na po ako. Kaya ko na. Ah, sige po.
Sigurado ah?
Ah, tita. Pa.
Sige, sige. Bango-bango mo talaga. Kaya ako nababaliw sa'yo eh.
Ikaw talaga, gusto mo na naman ng ano.
Aba, syempre, ikaw ba naman nasa harap ko, di ba?
Sino ba naman ang hindi aayaw?
Yeah, gusto ko sa'yo.
Tara, pasok ka. Ang ganda-ganda naman ng damit mo.
Oh, Ian! Napaaga ata ang uwi mo ngayon. Sino yung kasamang babae?
Ah, tita, si Eya po. Ah, girlfriend ko. Ah, Eya, si Tita Myla. Ah, stepmother ko.
Magandang araw po, tita.
Bakit nagdadala ka ng babae dito? Ano ba yan ang papa mo?
Ah, hindi pa po eh. Ah, katunayan po niyan, ngayon ko pa nga lang siya ipapakilala kay Papa.
Ba nag-aaral pa kayo? Paano kayo makakapag-aral ng maayos?
Ah, tita, hindi naman po namin pinapabayaan yung pag-aaral namin.
Eh sa tingin mo ba, pag nalaman niya ng tatay mo, nagpapakahirap siya magtrabaho at maibigay lahat ng gusto mo, tapos mapupunta lang sa babae niyan? At ikaw naman babae ka.
Po?
Sa tingin mo, ang parents mo matutuwa sa'yo? Sigurado ako hindi ka rin pinapayagan na may karelasyon ka. Kaya kung ako sa'yo, umuwi ka na lang sa inyo. Umuwi ka na!
Sige po, tita. Pasensya na po. Uwi na po ako. Uwi na ako.
Babe, teka lang.
Ano yan? Susundan mo?
Tita, pwede ba tumigil ka na nga? Respetuhin mo naman yung relasyon namin. Oh, mahal ko si Eya.
Mahal? <laughs> Eh nung isang araw lang, sarap na sarap kang halik-halikan ako.
Pwede ba, tita? Please lang! Hayaan mo na kami ni Eya. Oh. Nakikiusap na ako sa'yo. Hayaan mo na kami, tama na!
Saan ka galing? Dalawang araw ka nang hindi umuwi dito ah.
Paalam naman ako kay Papa.
Bakit? Siya lang bang tao dito? Bakit hindi sa akin?
Myla, di ka pa rin ba titigil?
Ah, nagaganyan ka kasi may jowa ka na.
Kasi mahal ko si Papa. Nagsisisi ako sa ginawa natin mali sa kanya.
Mahal ko rin naman ang papa mo ah. Pero hindi naman kita iniwan.
Kasi isang malaking pagkakamali yung ginawa natin sa kanya.
Pagkakamali? Eh, inuulit-ulit mo naman eh.
Kaya nga nagsisisi, di ba? Ang bait-bait sa atin ni Papa, oh! Tapos gagawa tayo ng mga bagay na pagtataksilan natin siya?
Hindi. Kasi akin ka lang. Akin lang kayo ng papa mo. Sa ayaw at sa gusto mo, ako lang pwedeng maging babae sa buhay nyo.
Baliw ka ba?
Hindi.
Baliw ka! Ah, Pa, kanina ka pa po ba dyan?
Mahal, buti andito ka na. May pag-uusapan tayong tatlo.
May pag-uusapan tayong tatlo. Ano yan? Yung kukumbinsin mo ko na... Kukumbinsin mo ko dyan sa kagustuhan mong pagsabayin kami dalawa na anak ko, yung ba? Sagot, Myla!
Oo. Para maging happy family na tayong tatlo. Ikaw, ako, tsaka si Ian.
Naririnig mo pa ba yung sarili mo?
Oo. Bakit? May problema ba, mahal?
Myla, Myla, tama na, ayoko na. Maghiwalay na lang tayong dalawa.
Maghiwalay? Hindi. Hindi ako papayag.
Sa ayaw mo man o hindi, maghihiwalay tayo. Tsaka gusto kong sa akin manggaling to, ha. Ayoko na sa'yo. At utang na loob, hindi ibababa na anak ko ang sarili niya para sa isang tulad mo lang!
Hindi totoo yan! Hindi mo gagawin sa akin yan!
Myla, umalis ka na lang. Umalis ka na lang. Ayaw mo naman sigurong makita akong nagagalit, di ba? Ayaw mo rin naman sigurong kaladkarin kita palabas ng bahay ko!
Di ba mahal mo ko? Hindi mo ako kayang paalisin!
Myla, pwede ba tigilan mo na kami ni Papa, oh? Utang na loob naman, oh.
Fine. Oo na, alis na!
Ah, Pa.
Wala akong kailangan ipaliwanag, anak. Narinig ko lahat. <laughs> Tsaka, babae lang yun. Ni minsan, hindi yun magiging dahilan para masira tayong dalawang mag-ama. Umiinom ka ba?
Hindi po eh.
Eh, tara, turuan kita.
Ah.
Sakit sa ulo.
Hi, I'm Myla Santiago. Stay connected and don't miss out on our new content. Subscribe to our YouTube channel, follow us on TikTok and Facebook. Watch out for our exclusive events solely for our YouTube membership. With the Crazy Juans, life never gets old.
So sweet.
Hey!
Oh yeah. So wherever we go, the story's told. With the crazy juans, life never gets old. Let's go! Living this life, feeling it in our soul. With the crazy juans, yeah, let's roll.